Noong October 30, habang bising-busy ang mamamayang Pilipino sa ginawang barangay eleksyon, ay bising-busy rin ang China sa pang-aagaw ng teritoryo sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Isa na namang panglampastangan ang ginawa ng China sa soberentiya ng Pilipinas. At ito ang pagharang ng Chinese vessel sa barko ng Philippine Navy, ang BRP Conrado Yap, sa mismong teritoryo ng Pilipinas doon sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Noong nakaraang Lunes, October 30, na kung saan ang buong Pilipinas ay bising-busy sa isinigawang barangay election, hindi alam ng mamamayang Pilipino na ang ginawang panglampastangan ng China sa mukha ng Pilipinas dahil ang Pilipinas ay gustong palayasin ng China sa mismong tahanan o bakuran ng Pilipinas. At ito pa ang tapang ng China na akusahan ang Pilipinas ng trespassing sa Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. Ayon sa China na hindi pwedeng papasok ang Pilipinas na walang pahintulot sa kanila. Ayon kay People's Liberation Army Air Force Senior Colonel Tran Junle na kanilang binabalaan ang Philippine Navy BRP Conrado Yap na barko na huwag lalapit sa Scarborough Shoal dahil violation ito sa China sovereignty at magdudulot ito ng kaguluhan. Ayon pa kay Colonel Tran Junle na ang kanilang mga sundalo ay laging naka-high alert para depensahan ang China's national sovereignty and security and peace and stability sa South China Sea. Ito ay nakakatawa dahil ang Bajo de Masinloc or Scarborough Shoal at ang Panatag Shoal ay may layo lamang na 198 km sa Zambales. Ito ay kaparte sa Philippine Exclusive Economic Zone habang ang distansya nito sa China ay halos 800 kilometers. At noong 2012, noong inumpisahan ng China na kukunin ang Scarborough Shoal, noong 2012 din gumagamit ang China ng mga warship o mga barko ng Navy na pandigma para hulihin ang mga mangingisdang Pilipino. Ang mga shoal na ito ay pinangasiwaan ng Pilipinas bilang kaparte ng probinsya ng Zambales dahil malapit lang ito sa Zambales. At noong 2012 nangyari ang standoff ng inumpisahan ng China para agawin ang Scarborough Shoal o Bajo de Masinloc. At dahil sa Scarborough Shoal na ito, ay nagpa-file ng kaso ang Noynoy Aquino Administration noong 2013 dahil sa ginawang pang-aagaw ng China sa teritoryo ng Pilipinas doon sa Permanent Court of Arbitration sa Hague, Netherlands. At noong 2016 lumabas ang desisyon na ang Scarborough Shoal ay sakop ng Pilipinas at iligal ang ginawang pag-aangkin ng China sa mga teritoryo nito na laging iginiit ng China ang 9-dash line. Pero ang ginawa ni President Duterte sa halip na suportahan ang desisyon sa International Court of Arbitration pabor sa Pilipinas, ay sinabi pa ni President Duterte na wala daw kwenta ang desisyon sa International Court. Alam nyo, bagay talaga sila ni Senator Robin Padilla.
For me, sir, the beginning of this problem was when we retreated. And since then, yung mga paperwork about the arbitral award has become meaningless. And the opposite camp of the political side ay nasabi that I should do my very best in asking the UN.
Mr. President, sa aking paningin, hindi naman nasasayang yung desisyon ng arbitration dyan sa bagay na yan, sapagkat nandyan na yun eh, na palagay ko nakarehistro yung desisyon na yun sa record ng UN. Alam nila yun. Ang karapatan natin nanggaling din sa UN Convention of the Law of the Sea. At yun eh, gawa ng United Nations. Kaya ano pang kailangan na resolusyon ng UN para malunasan yung sigalot na yan para sa atin? Palagay ko, kahit na may resolusyon ang UN, eh hindi naman maipapatupad ng UN yung resolution nila. Wala silang police force eh. Wala namang world government na kagaya ng istruktura natin sa ating bansa.
Ang BRP Conrado Yap ay gumawa ng pagpatrolya, ay hinabol kaagad ito at hinarang ng Chinese vessel, at ito ang pangalawang beses na ang Conrado Yap ay gustong harangin ng mga Chinese vessel at Chinese militia. Mukha yatang pinag-initan nila ang BRP Conrado Yap, di nila alam na Chinese din ang pangalan na Conrado Yap. May lahing Chinese eh dahil Yap eh. Pinsan ito ni Arthur Yap. At ang BRP Conrado Yap ay sinasabihan na illegal na pumasok o trespassing. Paano maging trespassing sa sarili mismong bakuran o teritoryo ng Pilipinas? Tumitindi na ang ginawang pang-aagaw ng teritoryo ng China. Baka sa susunod na mga taon ay lahat ng mga teritoryo sa Pilipinas ay sapilitang kukunin lahat ng China. At tumitindi na ang tensyon na ito at ang solusyon para mabawi uli ang mga teritoryo na ito na inagaw ng China ay gyera.
Pero kailangan na sila ang mag-initiate o sila ang unang magpaputok para ma-justify at maipatupad ang Mutual Defense Treaty between US and Pilipinas. Alam ng buong mundo na hindi nirespeto ng China ang UNCLOS o United Nations Convention of the Law of the Sea at ang desisyon ng Hague Court sa ilalim ng international law. Ang Pilipinas ay may karapatang magpatrolya sa lahat ng length and breadth sa West Philippine Sea kasama na ang Bajo de Masinloc at lahat ng mga nasasakupan ng Philippine Exclusive Economic Zone. Ang pangalang Scarborough Shoal ay nanggaling sa isang British merchant ship na pinapangalang Scarborough. Ang barko na ito ay sumadsad doon sa lugar noong September 12, 1748. Ayon sa China na mayroon daw silang mapa na gawa pa noong 1279 noong panahon ng Yuan Dynasty. Ang gumagawa nito ay si Guo Xiuying, isang Chinese astronomer ng Yuan Dynasty. Ayon sa China, nadala-dala pa raw ang mapa hanggang sa panahon ni Kublai Khan at ang Scarborough Shoal ay ginagamit hanggang 13th century ng mga Chinese fisherman. Pero nung tinanong ang China na ipakita ang mapa, wala naman silang maipakita. Puro lang yata guni-guni itong nasa isip ng China eh. Dapat kasi noon pa ang mga dekada 80 at 90 ay nilagyan na ng mga lighthouse lahat ng mga shoal na pag-aari ng Pilipinas sa West Philippine Sea para mapatibay ang claim ng Pilipinas. Ito kasing mga leader natin noon ay puro lang pamulitika ang inatupag. At hayaan ba natin na sa susunod na mga araw ay makuha na lahat ng China lahat ng mga baybayin, mga coastal area sa gilid ng Palawan at Zambales, at ang El Nido nga ay inangkin na ng mga Chinese tourists na sa kanila daw. Ang mga military ship ng China at mga militia vessel ay nandun mismo sa bakuran ng Pilipinas at hinarang nila ang mga barko ng Philippine Coast Guard na nagpatrolya sa sariling teritoryo ng Pilipinas. Di ba ganun din ang nangyari noong October 4 nung hinarang ng Chinese militia vessel at Chinese Coast Guard ang Philippine Coast Guard vessel na BRP Sindangan doon sa Ayungin Shoal na maghahatid sana ng pagkain sa mga sundalo na nakastasyon sa BRP Sierra Madre. Ang solusyon nito para maibalik sa Pilipinas ang lahat ng mga inagaw ng teritoryo ng Pilipinas ay giyera. Kasi hindi ito kayang maresolba ng mga diplomatic protest at ano bang mga protest na gagawin. Hanggang sa susunod, maraming salamat.